Sa isang panahon ng matinding pagsubok sa sektor ng edukasyon at kabataan, isang bagong mukha ang umangat mula sa hanay ng mga aktibista at iskolar, si Renee Co, ang kasalukuyang kinatawan ng Kabataan Party-list. Hinubog siya ng karanasan, hindi ng pribilehiyo. Sa murang edad, natutunan na niyang gamitin ang kanyang boses hindi lang para magtanong, kundi para manindigan. Ngayon, bilang mambabatas, hindi siya natitinag sa harap ng mga nasa kapangyarihan na walang takot na sinisita ang mga isyung may kinalaman sa katiwalian, pang-aabuso sa pondo at mga polisiyang lumalabag sa karapatan ng mamamayan. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Representative Renee Co. Origins and Family Background. Ipinanganak noong November 3, 1997, ang 27-year-old lawyer and activist na si Attorney Renee Louise Manda Co ay lumaki sa Malabon, isang lugar na kilala sa madalas na pagbaha at iba pang isyung pangkalikasan. Sa isang panayam, ibinahagi niya na pinalaki siya ng kanyang mga magulang sa isang lower middle class na tahanan, kung saan ang diskusyon sa politika at lipunan ay bahagi na ng pang-araw-araw na buhay. Dito rin, sa simpleng pamumuhay, unti-unting naitanim ang kanyang malasakit sa bayan. Nangungupahan lamang ang kanilang pamilya noon sa loob ng compound ng mga bodega, kung saan nagtrabaho ang kanyang ama sa isang kumpanya ng plywood na pag-aari ng kamag-anak. Bagamat hindi hayagang inilalantad ang pagkakakilanlan ng kanyang mga magulang sa publiko, sinabi ni Renee na malaking impluwensya ang kanilang pagkalinga sa balita at aktibong pakikilahok sa mga isyung panlipunan. Maaga siyang namulat sa politika noong panahon ng administrasyong Gloria Macapagal Arroyo, kung saan araw-araw niya naririnig ang mga balita tungkol sa korupsyon gaya ng Hello Garci at NBN-ZTE scandal. Ang kanyang ama na mahilig sa mga isyung pandaigdig, samantalang ang kanyang ina naman ay nagdadala ng mga kwento mula sa komunidad. Isa din sa pinakamalaking impluwensya sa pagkamulat ni Renee ay ang kanyang lola na masugid na tagapakinig ng radyo at matinding kritiko ng gobyerno. Ayon sa kanya, araw-araw, napapakinggan niya ang progresibong opinyon nito na naging bahagi ng kanyang political diet bilang bata. Sa tahanan nila, hinihikayat ang pagiging mausisa. Walang sino man ang tinuturuan na tanggapin na lang ang mundo sa kung ano ito. Sa halip, pinalaki silang magtanong, mag-usisa at maghamon ng bakit. Student activism. Maaga pa lang ay sumabak na si Renee sa campus journalism. Pagsapit ng grade 5, kinatawan na siya ng NCR sa National Schools Press Conference sa Bicol, kung saan isinulat niya ang tungkol sa climate change. Dahil lumaki sa Malabon at nasaksihan niya mismo ang epekto ng kapabayaan sa kalikasan. Tatlong beses nilang naranasan ang matinding pagbaha sa kanilang bahay kasabay ng bagyong Milenyo, Ondoy at ang habagat noong 2012. Ani Renee, umaabot sa bewang ang baha sa loob ng kanilang tahanan. Dahil dito, naging malinaw sa kanya ang koneksyon ng mga sakuna sa irresponsableng gawain laban sa kalikasan. Kaya sa murang edad pa lang, naging malapit na sa puso niya ang environmental advocacy.
Isang iskolar ng bayan, si Renee ay nagtapos ng sekundarya sa Manila Science High School noong 2014. Pagkatapos nito, nagtungo siya sa University of the Philippines, Diliman sa ilalim ng College of Social Sciences and Philosophy. Sa kanyang unang taon sa kolehiyo, agad siyang sumali sa Sinag, ang lokal na pahayagan ng kanilang kolehiyo. Dahan-dahan siyang umangat sa posisyon hanggang sa naging editor-in-chief siya nito. Si Renee rin ang naging chairperson ng lokal na sangay ng Kabataan Party List sa UP Diliman at co-convener ng UP Rises Against Tyranny and Dictatorship. Nagtapos siya ng cum laude sa kursong Political Science noong 2018. Pagkatapos ng kanyang undergraduate studies, nag-aral si Renee ng law sa UP College of Law at nagtapos noong 2023. Sa parehong taon, pumasa siya sa Philippine Bar Examinations. Samantala, taliwas sa karerang tinatahak niya ngayon, noong bata pa si Renee, nangangarap siyang maging astronomer. Ngunit dahil sa inaasahan ng kanyang pamilya at ang unti-unting pag-unawa niya sa mga nangyayari sa mundo, nagbago ang kanyang direksyon. Habang hinihikayat siya ng kanyang ina na pumasok sa isang matatag na karera tulad ng finance, nanatiling matibay ang kanyang hilig sa agham. Hindi inaasahan ang pagpasok ni Renee sa mundo ng aktibismo. Noon ay tahimik at mahiyain siya, ngunit sa ilalim ng Administrasyong Duterte, naging imposible na ang manahimik. Ayon sa kanya, hindi sapat na malaman lang ang mga issue, kailangan din anya na isulong ang kamalayan sa politika tungo sa aksyon. Nagulat ang kanyang pamilya nang makita siyang sumali sa isang lightning rally pagkatapos ng kanyang pagtatapos. Bagamat nag-aalala sila, tiniyak ni Renee na may proteksyon ang mga malalaking kilusan at kalaunan ay sinuportahan nila ang kanyang adbokasya na uunawaan ang kahalagahan nito. Sa kasagsagan ng pandemya noong January 2021, kinilala ang kanyang liderato sa loob ng unibersidad nang siya ay hirangin bilang 38th Student Regent ng UP System. Entry into National Politics. Noong October 2024, inihayag ng Kabataan Party List si Renee bilang unang nominado para sa 2025 midterm elections. Sa halalan, matagumpay na nakuha ng Kabataan Party List ang tiwala ng mga botante at si Renee ay naging kinatawan ng partido sa Kongreso simula noong June 30, 2025. Bilang mambabatas, dala niya ang mga paninindigang matagal na niyang ipinaglaban. Ngayon ay may mas malawak na kapangyarihan para isabatas ang mga ito. Ilan sa mga pangunahing adbokasya ni Renee kasama ang Kabataan Party List ay ang Students' Rights Bill na tutol sa panunupil sa mga estudyante sa mga campus. Tungkol sa mga paninindigang pampolitika, naging kritikal si Renee at ang Kabataan Party List sa Administrasyong Marcos Jr. Isa sa mga matinding tinutulan nila ay ang Maharlika Wealth Fund na nakita nilang hindi makatarungan at hindi prioridad sa gitna ng krisis sa ekonomiya.
Mariin din nilang tinuligsa ang muling pagpapatupad ng mandatory ROTC, lalo na't kasabay ito ng bilyong-bilyong bawas sa budget para sa mga state universities and colleges sa 2025. Giit ni Renee, hindi tamang pilitin ang mga kabataan sa programang militar habang kulang na kulang ang pondo para sa edukasyon. Sa halip ng mandatory ROTC, hinikayat ni Renee ang mga kabataan na isabuhay ang tunay na diwa ng pagmamahal sa bayan, gaya nina Jose Rizal at Andres Bonifacio, sa pamamagitan ng kritikal na pag-iisip, pagkilos para sa katarungan at pagsusulong ng makabayang adhikain. Renee versus VP Sara Duterte. Ang banggaan sa pagitan nina Renee at Vice President Sara Duterte ay isa sa mga umuugong na sigalot sa kasalukuyang politika ng bansa. Mula sa batikos sa paggamit ng pondo hanggang sa mga isyu ng kapangyarihan at integridad, unti-unting lumalalim ang tensyon sa pagitan ng dalawang personalidad. Noong July 2024, tinawag ni Renee na delulu si Sara matapos sabihin siya raw ang designated survivor kaya hindi ito dumalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Para kay Renee, ito ay isang dramatikong pagtatakip lamang sa mga isyong kinakaharap ni Sara, lalo na sabay nito ang mga akusasyon ng korupsyon at red tagging laban sa mga progresibong grupo. At kamakailan lamang umusbong ang alitan sa pagitan ng dalawa. Sa ginanap na pagdinig ng House Committee on Appropriations nitong Martes, September 16, tinanong ni Renee kung paano pinupondohan ang flight and accommodations ng staff at security ng Office of the Vice President sa tuwing lumilipad palabas ng bansa. Pero sa halip na sagutin ang naturang tanong, inusisa ni Sara ang kaugnayan ni Renee sa kapwa nito kongresistang si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Si Zaldy ay kasalukuyang humaharap sa isyu ng korupsyon kaugnay sa anomalya ng flood control projects. Bilang tugon, mariing tumanggi si Renee at sinabi na wala siyang anumang kaugnayan sa pamilya ni Zaldy Co o sa iba pa nilang kamag-anak. Pagkatapos ng briefing, naglabas si Renee ng pahayag kung saan binatikos niya si Sara dahil sa tinawag niyang troll behavior. Pinuna niya ito dahil sa hindi maipaliwanag na paggamit ng 125 million confidential funds nang tanggapin ito at sinabi niyang puro intriga lamang ang mga ginagawa ng Vice Presidente upang ilihis ang atensyon. Idinagdag pa ni Renee na dapat sundan ni Sara ang halimbawa ng kanyang amang si Digong at magbakasyon na lang sa ibang bansa at huwag nang bumalik dahil hindi karapat-dapat ang isang Vice Presidente na nagtataguyod ng pekeng balita.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!